Magandang araw po sa inyong lahat. Meron, ito po ay patuloy na aking uh, pagre-report sa taong bayan tungkol sa mga development sa uh, mga kaso uh, hinggil sa mga mga uh, flood control project na iskandalo. Uh, ngayong araw, inatasan ko ang DOTR at saka yung KAAP uh, na makipag-ugnayan sa mga kaibigan natin sa Malaysia at saka sa Singapore. Dahil ang mga Uh, pag-aari na helikopter at saka aeroplano ay mukhang doon tinatago ni Saldeco at uh, nakarehistro po ito sa kanyang kumpanya na tinatawag na MISBIS Aviation and Development Corporation. Uh, ngunit nagkaroon na ng freeze order ang AMLAC kaya lahat ng galaw at disposisyon ng mga aircraft na ito ay lalong-lalo na ngayon ay ipinagbabawal. Dahil eh, isa, kailangan natin ipalaman, sa lahat ng mga Pugante, hindi pwedeng gamitin ang mga ari-arian na galing sa kabad ng bayan na kinakaw ninyo para tumakas o umiwas sa batas. You cannot steal from Filipino people and expect to hide or fly away on your private jets. You have the money to run, but you cannot outrun the Republic of the Philippines. Kaya kayo mga Pugante, umuwi na kayo. Ang payo ko sa inyo, hindi na kayo turista, pinahabol na kayo ng batas. At isa pang development po, ngayong araw din, kinunfirma ng DOJ na si Henry Alcantara ay nagbalik na ng 110 milyon sa gobyerno at sa loob ng dalawang linggo ay magbabalik pa ng 200 million. This government intends to bring back every peso, every asset, every person responsible and return it to the Filipino people. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat.